Okay?
Ah, sige, sige. Ba't may mga hulog?
Ba't isa lang?
Sayang.
Isa lang nakuha eh. Hindi na mawala ko eh.
Nabasag-basag yan. Ano ba yan? Wala naman. No, shoot!
Isa lang.
Mayroon ano dyan, oh, yung ganon. Yung ganon, yun ang iano mo.
Saan yung ganun?
Doon.
Ah, okay. Di pala yung si Jinon?
Ano ba?
Malay ko. Ah, okay. Ganun, tapos?
Yan. Yan. Oh.
Hindi ko naman kasi nakikita.
Yan, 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 yan. Oo, di ba?
Hindi ko nakikita kasi.
Hindi ko na ano si Wing na kung pumasok na ba yung Gcash.
Ha?
Tama na?
Hindi, kunti pa lang yun eh.
Hindi yung ano ko, video ko.
Ah, ano ka? <laughs> Parang suso.